Hey, good day mga ka-backyard, no? Uh, update ko kayo sa aking uh, uh, sa aking mga grapes. Tingnan natin kung nag-bear na siya ng fruit, no? Ito, papakita ko sa inyo. So ayan mga ka-backyard yung ating uh, ubas. So makikita niyo yung katawan niya. Ayan, laki na. Malaki na. Siguro mga three finger yan. So kita ko sa inyo yung kanya naging bunga. Ayan. Pag mayroon kang itinanim, mayroon kang aanihin. So ayan. So, ayan yung mga bunga niya. Bali labing apat na labing apat yan na ganito. Ayan. Kita nyo, daming bunga. Ayan pa oh. Ayan, ganyan mamunga yung aking mga ubas dito. So ayan sa loob. Meron pa dito. Ayan mga ka-backyard, no. So madali lang naman magtanim ng ubas. Uh, basta meron kayong sanga na mahingi, itusok nyo lang, yan ay uusbong. So ayan, makita nyo. So ayan, ganda tingnan, no. May ubas ka sa iyong harapan ng bahay. Ayan. So papakita ko sa inyo yung aking, ito kasi uh, ang variety niya, Catawba. Catawba variety. So malalaki yung dahon. Kita nyo yung dahon niya, oh. Sobrang laki. Malaki pa sa palad ko. Catawba variety. So matamis naman yan uh, kapag yung kanyang bunga ay naging pula na. Siyempre, yan yung ginaga, ginagawang wine kasi to. Hindi, hindi na hinihintay pumula. So berde pa lang, pagka magulang na, hina-harvest na yun, then ginagawang wine. So pakita ko sa inyo yung aking La Union, yung uh, natawag na Anong variety yun. So bali ito yung isa nating isang variety, no? Tatawag na Cardinal Grapes. Ah, binili natin to sa La Union. Bali nine hundred, tatlong tatlong branches na pinatubo. So ayan. Yan, malaki na siya. Isa lang yung nabuhay. Ayan. So bali ano, pinroning natin siya. Then nakakuha tayo ng sanga. So tinry natin magpa-sprout. So ayan. So ayan yung mga sanga. So ayan, may sprout na lumabas. Ito wala pa, wala pa. Ito meron na. Itong tatlo wala pa rin. So kung patay ito. Ito may chance na mabuhay. Saka ito. So dalawa. So ito yung La Union, galing La Union na pabuhay natin. Then nagproning tayo, tinusok natin. So ayan. Ganyan lang kabilis magpatubo ng grapes. So pararamihin natin yung La Union kasi maganda yung variety na yun, Cardinal kung tawagin. So yun yung update ko sa inyo mga kabakyard no, sa ating grapes. So yun, tanim lang kayo at uh, dali lang magpatubo ng ubas. So ayan, magkakaroon kayo ng mga ganitong bunga. Maganda siya tingnan sa harapan, lalo na sa mga dumadaan, napapahinto sila. So yun yung update ko mga kabakyard sa ating grapes farming. So ayan, meron tayong bunga. Hmm. So hanggang sa muli mga kabakyard. Bye bye.